Kambing.
Ha?
Nabulos yung gabi.
Nakawala.
Nakawala.
<laughs> Ayun.
Nakahabol. Ayun, ayun.
<laughs> Bumili kasi tayo ng kambing. Ayun. <laughs> Habol! Sige! <laughs> Ayun oh. <laughs> Hindi nyo mahahabol yan. Habol sila. Oh. <laughs> Ah, pinakawalan nyo kasi. <laughs> Habol! Ay, kabuti yan tayo.
Kabuti.
Oh. Ito yung tinatawag na kabuting saging.
Kabuti ng saging, butulan.
Ayan, ang sarap nito. Oh.
Yung kabuti ng butulan. Saging.
Butolan, no.
Mm.
Ito po talaga masarap. Saka ito talaga uh, kinakain talaga to.
Yung kinakain niya.
Ayan, pag siya ay maliit-liit pa, ganito siya.
Yan ang mayo, ma, masarap no, masarap no.
Bilog. Ayan, ganyan. Mas masarap to. Nakakain ka na nito, Dalen? Tikman mo. Oo nga. Oo. Sarap yan. Sige. Masarap yan. Sino kumuha niyan, Tay?
Ako.
Sa sino kasama? Ta, sila.
Doon sa gasak. Ako kasama natin.
Hmm. Tatago siya. <laughs> Sige, tikman mo. Oo nga, kinakain yan. Hindi, linisin mo lang yung baba. Tikman mo. Tikman mo. Sige. Masarap nga yan. Kabuting saging yan. Oo, oh, huwag na nga. Ayaw mo eh. Ayaw, ayaw. Ayaw tikman, Dalen.
Ayaw.
Kinakain niya. Tiyan mo, si Bernard. Oh. Oh. Ayaw pala maniwala eh.
Ay, gusto mo masarap ito lilot.
Anong lelot?
Bigas, sa bigas, lugaw.
Sa lugaw, lugaw.
Lulugaw?
Ilulugaw.
Siya yung pinakalahok.
Ayun, pinakamas.
Nakakain na kayo niya sa lugaw? Ah, malagkit, no?
Malagkit.
Hmm, sige, subukan natin.
Subok na niya. So,
Wala na ba tayo makukuha ganito, Tay? Yung sasama ako sa pagkuha.
wala na. Aa, maaga.
Ah, o, bukas ng umaga.
Maaga, oo, maaga, gano'n.
Ah, eto mas gusto ko yung ganito eh.
Oo. Yun.
Oo. Maliit lang, no?
Hanggang hapon yan, wag, gano'n na.
Pero lalaki rin to.
Lalag, pag ganit,
Meron pa malaki dyan.
Ha?
lalaki siya, ganyan.
Meron pa mas malaki dito?
Yan.
Hmm. Kabuting, kabuting saging.
Mali, mali pa siya, ito siya.
Ano, anong tawag niyo dyan?
Kwat.
Kwat.
Anong kwat?
Kwat.
Kwat?
Kwat sa saging.
Kwat ng abo, abo, saging.
Uh, ayun po. Ah, kayo po ba ay nakatikim na ng kabuting saging?
Kabuti.
Ayan. Payong-payungan ang tawag, no? Hmm. Lilinisin lang. Ano ginagawa nila? Oh, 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 oh. Bakit? Bakit?
Nabulos yung kambing.
Ha?
Nabulos yung gabi.
Nakawala.
Nakawala.
<laughs> Ayun.
Nakahabol. Ayun, ayun.
<laughs> Bumili kasi tayo ng kambing. Ayun. <laughs> Habol! Sige! <laughs> Ayun oh. <laughs> Hindi nyo mahahabol yan. Habol sila. Oh. <laughs> Ah, pinakawalan nyo kasi. <laughs> Habol! Sabi ng kambing, habulin niya ako. <laughs> Ang bilis oh. <laughs> Ah, yan na! Hindi nyo kaya habulin yan. Sige, tumakbo ka. Huwag ka papahuli. Yan. Oh, habol. <laughs> Hirap na hirap siya eh. <laughs> Tingnan natin doon, tingnan natin doon. <laughs> Nahabol siya eh. Nasaan na?
Ayun na yung kambing.
Ah, yun? <laughs> Ayun na. Hindi niya nahabol. <laughs> Ayun, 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 ayun. <laughs> Ano, pagod. <laughs> Eh, nabili tayo ng isang kambing eh. <laughs> Habol siya eh. Ang hirap. Ang bilis pala tumakbo ng kambing. Dapat pala nakihabol ka, Darlene. Mabilis ka rin tatakbo eh. <laughs> Ano, habol? Hindi nyo kaya, ano? Habol sila, nakakatuwa eh. Mahirap talaga hulihin yan. Hayaan nyo na nakakawala. <laughs> Maliit po kasing lahi, barako.